So, kailangan clear yung reason mo kapag nangangarap ka. Kapag may na-achieve ka ng goal, dapat may reason kung bakit. Kasi yun yung pinaka-anchor mo. Kapag may anchor yung dreams or goals mo, mahirap yung bitawan. Hindi yan makakawala basta-basta. Pero kung wala kang reason ba't mo siya ginagawa, madali na lang yung kalimutan. Gusto ko ma-promote. Bakit? Hindi ko rin alam eh. Parang masarap lang ma-promote. Tapos nagkaroon ka ng obstacle, nagkaroon ka ng challenges, parang, kaya mo na, kalimutan yung pag-promote, iba na lang, ayoko na ma-promote, lipat na lang ibang kumpanya, doon na lang ako sa malaki sahod. Mag-iiba-iba yung desisyon mo, mag-iiba-iba yung pangarap mo, yung goal mo, kapag hindi mo alam yung reason bakit mo siya ginagawa. Dapat may rason ka. Pag nangangarap ka, may ginugol ka, dapat may rason bakit mo siya ginagawa. Para every time na nadadapa ka, pwede mong kunin yung whys as a motivation para bumangon at lumaban ka ulit. Dapat lahat may dahilan.